So ayun, ano, ito yung mga gagamitin ko para maayos tong lababo na amin na nasira. Ayun guys, ano, sira ngayon yung lababo namin. At tatry kong ayusin ito. Sana maayos ko. At ipapakita ko rin sa inyo kung paano ito gawin. Okay? Mamaya, yung mga gagamitin ko, papakita ko rin paano siya ma-fix. Sira siya eh, oh. Hindi kami makahugas. So ayun. Abangan nyo mamaya. So ayun, ano, ito yung mga gagamitin ko para maayos tong lababo na amin na nasira. Ito nga pala yung mga gamit. Ito ang eskwala. <laughs> Eskwalahin ko yun. Kung pantay ba, susukatin natin yun na ganyan. Kung eskwalado, para hindi <laughs> tumagas yung tubo, okay? Ito naman, martilyo. Ayusin ko. Kailangan ng matinding pukpukan yun eh. Saka maliit na martilyo. Wala, may kailangan din akong pukpukin na maliliit dun eh. Kaya kailangan ko rin to. Screw. Phillips screw. Saka wrench. Para dito. Yan. Para dyan siya. Okay. Tapos, limes. Kailangan din natin to. Kasi minsan, hindi natin inaasahan yung mga maliliit na kutkutin na kailangan. Saka to, <laughs> kabra. Dudukdukin ko kasi mamaya, kaya kailangan natin to. Siyempre, kailangan natin ng Teflon. At Latex. Mamaya, magagamit natin to. At lagaring bakal at magpuputol din ako. Siyempre, kailangan din natin ng Bostik. <laughs> Bostik. I-spray ko yun mamaya pagka nagawa ko na. Saka, siyempre, pag natuyo na, spray ko ng BS1. Okay? So ngayon, ito. Ang ginawa ko pala, bumili na ako ng bago. Ha? Hindi ko na gagawin yun kasi gagawin ko yun, masira na ulit yun. Kaya ako sa inyo, pag nasira yung lababo nyo, o kaya kung ano man dito sa gripo nyo, huwag nyo nang galawin, huwag nyo nang ayusin, ha? Ha? <laughs> Bumili na kayo ng bago para hindi kayo mahirapan, okay?